Isa na namang usapin ng paghihingi o pangungutong ng pera para palusutin, aregluhin, o magawa ng paraang maabsuelto ang mga hinuli ng Land Transportation Office employee. Base sa sumbong ng ilang jeepney drivers at operators ay pinasisibak na ito. Sundan natin ang ulat mula mismo sa tanggapan ni LTO Chief Assistant Secretary Markus V. Lacanilao.
O ngayon, sabihin ko sa'yo, tanggal ka sa LTO, may kaso ka ngayon.
Pinasisibak sa trabaho ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Markus V. Lacanilao ang dalawang empleyado at isang gwardiya ng LTO na isinumbong ng mga jeepney driver at operator na nangotong umano sa kanila. Ito ay matapos personal na kausapin ni ASEC Lacanilao ang mga complainant sa kanyang opisina nitong Biyernes ng hapon, December 5, kung saan direktang itinuro nila ang mga LTO personnel at gwardiya na humingi umano sa kanila ng pera. Napag-alaman na ilan sa mga nagreklamo ay mga driver ng mga pampasaherong jeepney na naunang na-impound dahilan sa iba't ibang paglabag sa batas trapiko. Dahil dito, kinailangang dumaan sa seminar ang naturang mga driver sa Traffic Safety Division sa LTO Central Office na bahagi ng proseso. Ilan umano sa mapagsamantalang LTO personnel sa nabanggit na division na kinabibilangan ng dalawang empleyado at isang gwardiya ang humingi at tumanggap umano ng pera kapalit ng pagpasa sa examination matapos ang seminar. Ikinagalit ni ASEC Lacanilao ang ganitong gawain na matatawag na korupsyon sa loob ng ahensya. Kaya agad na inatasan ang LTO Intelligence and Investigation Division na siyasatin ang mga sangkot na LTO personnel at gwardiya para alamin ang mga kasong maaring isampa sa kanila.
Yung mga... Ba't ang lakas ng loob niyo gumawa ng ganyan? Kita niyo nung pumasok ako, nasa 7-point agenda ko ah. Ano yun, naglolokohan na tayo dito? O ngayon, sabihin ko sa'yo, tanggal ka sa LTO, may kaso ka ngayon. Nagre-reform tayo. Ang lakas pa rin ng loob ninyo. At wala kayong pinipili, ah. Malaki, maliit, wala kayong pakialam. Tsaka, paano kung pinagpilitan, sa tingin mo, may pera itong mga ito na mag-ipagpilitan 1,000? Sa tingin mo, ipagpipilitan o sinabi mo 1,000 ibigay mo? Sige, eh, anahan nyo sila. Ano natin, tanggalin sa LTO kagad tong dalawa, tas kasuhan. Pati ito, pati hanggang sa SOSIA.
Naayos na po yung aming problema. Kaya maraming salamat po uli po kay Presidente po, sa Bongbong Marcos po, maraming salamat po at kay ASEC Markus Lacanilao po. Maraming maraming salamat po. Sana gabayan tayo lagi-lagi ni Lord. Maraming maraming salamat po.
Nagpapasalamat po ako kay Pangulong Bongbong Marcos at kay ASEC Marcos Lacanilao. Maraming maraming salamat po, sir.
Nagpapasalamat din po ako kay Pangulong Bongbong Marcos, lalong-lalo na kay Assistant Chief Marcos Lacanilao, na bigyan po ng katarungan ang ginawa sa amin ng kanyang mga tauhan.
Ako po'y nagpapasalamat kay LTO Chief Marcos at kay Bongbong Marcos sa amin pong ininaing na kanyang na gampanan. Maraming maraming salamat po.
Papasalamat kay LTO Chief Marcos Lacanilao at kay President Bongbong Marcos at nagawa po ng aksyon ang aming hininaing.
Maraming salamat sa video report mula sa LTO Main Office. Muli, manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating RMN News Network Nationwide, sa ating pong YouTube channel at sa ating FB page. Ako po ang inyong abang lingkod, Mararo po, at your service.